La vida es un carrusel, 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 carrusel,
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel.
Magandang hapon sa inyo mga bossing ko. Nabili na naman tayong pyesa para dito sa ating Raider na si R.JOHN150 mga bossing. Ayan o. Bale ito, papalitan natin yan mga bossing ko. Ayan. Medyo pangit na rin kasi tingnan. Bale bumili tayo ng ganito sa TikTok mga bossing. Ayan, bale sukat pala yan dito mga bossing. Ayan, para dyan yan mga bossing. Para medyo umangas naman tignan yung ating makina mga bossing. Ano ba mga bossing, papakita ko na sa inyo mamaya pag naikabit na natin to. Babay muna mga bossing. Kakabit ko muna to. Hello sa inyo mga bossing ko. Naikabit na pala natin, naibili natin ang pyesa dito sa makina natin. Ayan mga bossing ko. Naikabit na natin siya. Ayan. Bali pinasok na lang natin siya para mas maganda. Masyado kasi mahaba yung hose natin. Ito. Hose na to masyadong mahaba. Kung mas maikli sana siya, mas maganda sana kung diretso lang. Wala, masyadong maiksi mga bossing ko. Ayan, hose na ito. Naikabit. Yung kasama dyan sa binili natin. Mas maganda sana kung diretso lang siyang ganun. Kung mas maikli sana yung hose na nailagay, mas maganda sana mga bossing ko. Ayan. Ayan, okay naman na. Medyo may tumagas na langis kanina. Dahil nga may natira pang langis dito. Ayan. Ito, bale ito pala yung tinanggal natin mga boss. Ayan, okay na. Maganda na tignan yung makina natin na. Bale may mga kulang pa tayong mga white bolts na kailangan bilhin. Ito, bibilhin pa natin to dahil ito stock pa natin. Stock na bolts pa rin to mga bossing. Ayan, mga stock pa yan. Ito, hindi na to stock mga bossing. Palit rin tayo ng ganyan. Para ba yan, mga bossing, yan lang yung may babalita ko sa inyo. At may ibang pyesa pa tayo na parating. Baka sa linggo pa dumating yung mga bossing. Para dito naman yan. Dito mga bossing yan. Orderan natin to. Dalawa na yan, pyesa. Para ba yan bossing? Hanggang dito na yung video ko. Thank you sa panonood.